Nandito po ako ngayon sa pinakamahabang zipline sa buong Palawan. So yun guys, napapansin niyo po yung maliit na isla. Yun yung pinakadulo ng zipline. Doon po yung pinakalanding. So dito sa bundok na to, aakyat tayo dito kasi dito tayo sasakay para ma-enjoy natin yung zipline. Ito yung pinakamahabang zipline sa buong Palawan. Yan. Matatagpuan lang yan dito sa Sabang. So, magbabayad lang kayo ng 550 pesos at makapag-enjoy na po kayo sa pagsi-zipline. So dito, ito yung daanan papuntang entrance ng zipline. Napakaganda ng buhangin, no? Napakaputi. Grabe, tapos mapapansin nyo yung bundok ng Sabang. Napakaganda. Ayan guys, oh. Yan. Yan. So mapapansin nyo dito, this way, Sabang zipline. Ayan. Kaya aakyat tayo ngayon sa bundok. Ayan guys, napaka-adventurous. Ano pang hinihintay nyo guys? Puntahan nyo na yung pinakamahabang zipline sa buong Palawan. Medyo may akyatin konti, pero napakaganda ng daanan, no? Ayun. At kung pagod na pagod kayo sa pag-akyat, may mga upuan naman na pwedeng pagpapahingahan. Ayan. Wala pa tayo sa kalahati pero nakakahingal. Whew. Ayan guys. Tapos aakyat na tayo. Grabe. Napaka-adventurous talaga. So ayan. Medyo maulan ngayon kaya ganito. So medyo hingal din ako. Malapit na tayo sa pinaka-entrance mismo ng zipline kung saan magsisimula yung ating padaos-os. Ayan. Okay, pagdating nyo dito sa taas, dito sa bahay-bahay, kailangan nyo magpirma ng waiver at dito na kayo mismo magbabayad ng 550 pesos bago mag-rides. Okay. Bawal na bawal po dito ang buntis, bawal yung may sakit sa puso.
Taas na lang po yung dalampa, sir. Tapos maintain lang po, sir, naka-lean back. Liyad lang po, sir. Sige pa po. Tapos maintain, sir, nakataas yung dalampa. Sir, huwag niyo pong hawakan yung kable. Tapos po, huwag niyo pong idikit yung mukha niyo, sir, ha? Baka tumama po. And then, hawakan niyo maigi, sir, yung drone, yung ano niyo.
Ito na.
Medyo malakas yung impact, sir, eh.
Sir, huwag niyo po kalimutan mag-lean back, sir, ha. Baka may dikit niyo po yung mukha niyo dito. Medyo malakas po yung impact dito sa brake namin. Ready na po? 1, 2, 3.
Umabot ng 800 metro ang haba ng zipline na ito. Ayan. Tapos kung napapansin nyo, napakalinaw ng dagat. At ang ganda ng tanawin at yung bundok. Nakakaaliw tingnan. Ang ganda sa mata. Grabe. Sulit na sulit. At dito, kapag malapit na kayo sa landing, medyo maingat kayo kasi nga malakas yung impact. Katulad nito. Picture lang tayo, sir, ah. Talikod, sir. Kung napapansin nyo yung bundok na yan, yan yung proper ng Sabang. Yan, napakaganda ng view. Napakaganda ng rock formation. Ayan. Ang ganda ng bundok, oh. Ang gandang tanawin. Oh, sulit. Pwede tayong tumambay dyan, pwede tayong maligo, mag-swimming-swimming, walang bayad. Ah, napakaganda. Para siyang ano ng palikpik ng pating pag tiningnan sa malayo. Yan. Tapos yan yung wire, yung kable, papunta doon. 550 pesos lang ang bayad. Makakapag-zipline ka na sa pinakamahabang zipline sa buong Palawan.
Sa daang mapanganib, di alintana. Tadhana'y ating tinatahak, di tayo mag-aalinlangan. Lakbayin ang mundo, pagsulong ang layon. Kasama si King Adventure ng Palawan, taglay ang ligaya at aral. Sa paglalakbay, ating tatahakin. Kasama si King Adventure ng Palawan, saan man tayo makarating. Sa bawat hakbang, puso'y magtitinginan. Sa pag-awit ng hangin at sa hampas ng alon, kasama kita sa lahat ng panahon.